Hello, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Mga kaibigan, kami ay aalis ngayon ng ate ko. Ay pupunta kami sa malayong lugar. So, mga three hours from here. So, ayan, shoutout sa inyong lahat. Samahan niyo kami kung saan kami pupunta.
Good morning, everyone.
Sana makapag-video kami doon. Doon sa aming pupuntahan. So, ayan, alis na po kami. Ayan, nakamanicure si Inday ngayon. <laughs> Ngayon lang ako nagpintura. Ayan. Punta na kami doon kasi baka mas maganda na yung maaga kaysa ano, ma-late tayo. Nag-shortcut na lang kami dito sa ano, para wala tayong ano sa traffic. Iwas tayo sa traffic ngayon. <clears throat> So, ayan siya guys. Umuulan dito ngayon. Nagdala ako ng payong dahil baka mabasa tayo. Sasakay kami ngayon sa bus. Di ba, tingnan niyo yung ano guys, daanan. Ayan, umuulan dito ngayon sa amin. So, ayan siya.
Grabe, <laughs> ang katawa tulos.
Ayan. Ngayon lang kami nakalabas at magkasama ng aking ate. Kapatid ko pala yan, kay ate. Ayan.
Hi! Good morning!
Ayan, kami ay dalaga kami ngayong araw.
Kumusta kayo dyan?
<laughs>
Grabe.
Ngayon lang kami, tingnan niyo yung buhok ko maganda. In-straight yan ng aking anak na lalaki. Salamat sa aking anak at pinaganda mo ako ngayong araw. O, di ba? <laughs> Siya nag-straight niyan. Di ba parang, para ding, para ding ano, para ding nagpunta sa parlor.
May gigibon lang ako.
O, nakatipid na tayo ng dalawang lapad. Magkano na rin ang ano, katumbas nun sa bigas, yung dalawang lapad, o di ba?
Ako dina, ako, ako dinaan ko lang sa ano pagdadry.
Ayan o, ayan lang o.
Dryer.
Nakatipid si Inday, dalawang lapad.
Picture nga tayo.
Once a year lang tayo mag pumupunta sa parlor, kaya ito. Hindi muna ngayon kasi hindi pa tayo tapos sa farm. Kaya saka na tayo magpapaganda sa parlor pag ano, nakatapos na tayo sa farm kasi useless din yan. Pag nagpa-parlor ka, masisira din siya. Kaya tiyaga-tiyaga muna.
Ay, ako nga magpapago.
Hanggang straight-straight lang muna.
Magpapaano ko pag uwi ko sa Pilipinas.
Kaya ayan. <laughs> Lakas ng ano lang dito, yung paliko-liko na daan kaya mahihilo kapag ano, pag hindi ka sanay. Uminom akong ano, yung sa hilot eh, parang Bonamine.
Ah, ano?
Tan, gin, ah, din, jintan. Kaya ayan.
Hmm.
Maaga tayong na, ano ngayon, nag,
Mag, oy, mag-TikTok ako. Videoan mo, ha?
maaga tayong nagising dahil marami tayong prepare. Sana makapag-video ako dun, no? Baka bawal kasi. Kasi ano yun eh. Ah, company. Pero susubukan natin kung okay, di salamat. Pero kung hindi, pasensya. Bibidyoin ko na lang yung mga mukha namin at yung dinadaanan namin siguro. Ayan. Tsaka yung mga kasama namin mamaya.
Ah. Uy, an ano pala?
So, ayan. Shout out sa inyong lahat. Salamat sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Umulan dito. Malapit na kami doon sa aming pupuntahan na sakayan papunta sa aming pupuntahan. Sakay kami sa bus. Ayan. Ayan. Shout out sa mga team ko dyan. Team Tiganger. Shout out. Ayan. Shout out sa mga lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakadikit sa akin, padikit naman. Ayan.
Gawa pala ako.
Saglit lang mga kaibigan.
Oh.
Oh.
Ah, sige.
Utan na nga ni subas na lunadan tao, muna yan.
Ay, ano pala?
Yan na yung bus na sasakyan namin, oh, hinintay na kami. Wow. Ay, ang grabe mga hapon talaga. On time, wala pa nga sa oras. Nandyan na sila lahat. Oh my God.
Ano pa?
Ayan oh, yung mga nakasasakyan na yun. Yan na yan, ti. Ay, hindi pala ito.
Ah.
Doon pala. <laughs> Saan na ako dadaan?
Mamali ka pa.
Oh, ito nga, kasama rin to. Ayan, dito na kami sa aming ano, pupuntahan na ba, sasakyan.
Pa, pa, siguro sa pupuntahan natin walang ulan.
Sana nga eh.
No.
Isa nga lang nga, nakaganyan lang suot nila, oh.
Ay, di dapat saan kita una. Oh.
Yung mga malay mo, yung mga nauna, dyan lang sila sa ano.
Ah, so.
Pwede naman na siguro dito umano, oh. Ito na tayo.
Maybe.
Saglit, dito na tayo mag-park. <laughs>
Ah.
Ayun, pwede. Hindi na ba barinday? Ayusin ko nga.
Ba't nga ni, ayusin ko din pagkakuha. Ta, barinday nag-uulan. Oh my God, grabe napaka. Aga naman ng mga Hapon. Sabi ko sa'yo, ti, ang mga Hapon. Alas siyete ang meeting. Alas sais nandito na yan sila.
Anong oras nag-agalon?
Ano daw, na eight, na eight fifty.
Hmm.
Wala, lahat sila nakatingin sa atin. Para tayong ano dito ah.
Hmm. Hmm.
So ayan, punta muna kami sa... Ayan, paalis na kami. Kaya
Mm.
Ayan, nandito kami sa loob ng tunnel. Ayan, nakalabas na kami. Hmm. Ayan, nag-video. Dito kami sa loob ng tunnel. Oh, kaluwas na.
Do you wanna know? The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.